Lalong lumakas yung tubig mga kanebors ko. Dito po ito sa Zone five, Cawit, Zamboanga City. Eh, lalong lumakas po yung ulan kagabi. Ito yung imbornal, oh. Puno na rin yung imbornal. Kaya, ganyan yung imbornal, puno na puno na na tubig, oh. Hanggang dito. Pag ginatanggal ko ito, lakas ang tubig, oh. Kaya, lagyan natin ng dito po ito sa gate. Pumasok yung tubig. Gate ko. Ito na, kanina maraming tubig. Lalagyan ko ng stopper para hindi makapasok yung tubig. Cosa hora te ulan? Alas singko ng madaling araw. Biglang lumakas yung sa loob ng bahay ko.
Magandang umaga po sa inyo. Ito, baka matapos yung araw na ito yung mga papeles natin, makakaalis tayo. Yun na lang kahapon ang hinintay natin para makakaalis tayo, para makadepart yung barko. Baka mamayang hapon makakaalis tayo mga kasiman. Alis na tayo mga kasiman ko. Na tayo sa anchorage area. Dahil mamayang ten o'clock maglalakbay po tayo patungong China Sea. Kaya okay ah. Ayos. Tanggal ay tali natin. Ito yung mga katabi nating mga fishing boat. Sige, pakidaan lang kami. Dahil aalis. Babalikan na namin na susunod ng buwan. Uh, dadalhin na naman namin yung cargo vessel. Oh, nag-anchor na si Captain.
Tayo pero buo lang
Bangka.
Prudente. Isa one.
Mga kabaro! Uwi tayo, hapon na.
What's up mga kabaro? Bro, kaya ba ko bro?
Starboard. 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 Starboard na.
Sila lang, sila lang.
Timing lang.
Diretso lang. Chip lang.
Para hindi makakuan.
Sila, Mickey. Kaya ko na bro, kung learning lang bro.
Oh, port.
Kunerning.
Port side ten. Port ten.
Timing lang.
Port ten.
Kasi bigla.
Port ten, port ten. Atyo.
Sige, rally.
Diretso niya, atyo.
Na.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Ate sir, kaya lang.
Wala nang gasolina.
Sir, kaya.
Bugsay na laang. Eto, maubusan ng gasolina.
Kita mo nilo dyan, dito kami.
Sige, bugsay.
Ay, dali oh, mano. Kala yung kamot pa, bugsay.
Lifeboat handling. Sige.
Mga kasiman.
Maubusan ng gasolina.
Apo, apo, kanta, apo.
Aki na bangka, kunirning akyo.
Starboard, starboard.
Pwede anal.
Patay, patay, patay.
Okay. Along.
Patayin kita. Mami niya na yun.
Kabot din.
Si Chip pala una, si Chip. Chip pa, may kaya.
No, ay, aki pa bro.
Yeah.
Ano to?
Bugsay no, ikaw si taga kar. Oh.
Kaya ang buksay, tali ka butas yung taong igo.
Di abante lang.
Yo, tahi pa tayo. Mga tahi bugsay pala.
Port ten!
No. Diri, diri, diri. No. Uy.
Oh.
Kasi mga kita mano, no?
Yung piso, agad. Sa ako, sir. Ha? Sir, sir. Sakyan?